Welcome back mga kaspero sa ating panibagong episode. Ngayon, samahan niyo ulit kami sa aming gagawing spearfishing. At dito lang kami ngayon sa island kung saan nakakapana ako ng mga king mac mga kaspero. At ito yung unang sisid natin. Sinalubong tayo ng napakaraming bait fish tulad ng mga dalagang bukid at saka yung mga big mouth mackerel. Napakarami niyan mga kaspero. Ang problema lang, medyo low visibility yung tubig natin. Medyo malabo gawa ng umulan kasi mga kaspero, kaya malabo yung tubig. Pero tingnan nyo naman yung mga isda mga kaspero, ang daming mga surgeon fish or labahita at saka yung mga slick unicorn sa baba. Ayan oh. Hanggang tingin lang muna tayo mga kaspero, hindi muna tayo pumana. Gawa ng baka merong mga pelagic dahil itong spot na to, dito ako nakakapana ng mga king mackerel. Kaya nagbabaka sakali tayo, baka meron tayong makita. Ngunit sa pagkakataong ito, walang lumapit sa atin. Kaya back to the surface na lang tayo at magpahinga. And then sinurvey ko yung gilid ng bahurang ito. Baka nandun yung mga king mac. Nakailang sisid ako at wala akong nakita na king mac mga kaspero. Kaya ang ginawa ko dito, nag-ambush na lang ako. Binalikan ko kung saan ko nakita yung mga surgeon at saka slick unicorn mga kaspero. At ito nga, pagka-ambush ko dito sa spot na to, medyo malalim na itong spot na to. Around 19 meters to 20. At ayan, merong midnight snapper na lumapit. Ito na sana yung papanain ko, ngunit pagtingin ko sa baba, nandun yung isang Maori sea perch. Ayun. Kaya tinira ko na mga kaspero para meron na tayong binamano.
At pagka-secured nga natin dito sa Maurici Perch, lumipat tayo sa ibang spot at eto, nagpakita agad sa atin ang isang tangigi o king mackerel kaya hindi na tayo nagdalawang isip na habulin at saka panain ito. At ayun, good holding shot na naman. Napaka-perfect ng pagkatira natin dito sa king mackerel. Ayos mga kaspero, malaki na rin ito kaya hinayaan ko na na humila ng tali para hindi lumaki masyado yung sugat ng king mackerel dahil napakalambot ng laman nito mga kaspero. At pagkadating ko sa taas, tinawag ko si kuya para doon ako sa taas maghila mga kaspero.
Tanigi.
Another sisid na naman yung ginawa natin kung saan tayo nakapana ng king mackerel mga kaspero. At itong spot na to, lagi ko talaga itong binabalikan dahil nandito lang talaga yung mga king mackerel at saka mga giant trevally. Dahil nagsikalasan yung mga bait sa baba, bumaba agad ako at alamin kung ano yung naghahunt sa ilalim. At ito, hindi naman ako sumasagad talaga dahil maagos na, pagod na rin ako kaya hanggang kalagitnaan lang tayo or mga 2 metro, 3 metro na lang yung pagitan natin sa baba. At doon lang tayo maghintay mga kaspero dahil yung mga pelagic hindi naman nasa baba talaga. Nandyan na sila sa taas, naghahunt ng mga kakainin nila mga kaspero. Kaya eto, nakita ko yung mga sardines na biglang nagsialisan kaya tiningnan ko sa tapat na yon. At ayan o, sinasalubong talaga tayo ng tangigi o king mackerel. Kaya tinira na natin mga kaspero. Ayan o, napakaganda ng pagkatira natin dito sa King Mac dahil napakalakas ng pana natin na gawa ni Bembrecha sa Orosab mga kaspero. Kaya sa lahat ng mga gustong magpagawa, PM nyo lang si Bemrecha. At syempre yung rubber natin na yan na power, Salvimar rubber, galing din yan kay Sir Abraham o kay Corsi Spearmaster. Ayan mga kaspero, yung mga quality items na pang spear fishing talaga. At syempre yung shaft natin na double barb kay Sir Abraham din yan galing. Ayan mga kaspero, oh, laki ng king mac na ito. Umabot ito ng mga 9 kilos o 8.75 kilograms. Ayan, napakaganda ng pagkatama. Makapal kaya walang kawala talaga mga kaspero. Nakadalawang king mac na tayo. Ayan oh, nasa taas pa lang ako. Nagsikalasan na naman yung mga bait kaya dali-dali akong bumaba. At hinabol yung isang tangigi mga kaspero o king mackerel, Spanish king mackerel ito. Ayun oh. Pumili pa tayo ng mas malaki dahil yung unang nakita natin medyo maliit pero ito yung malaki. Talagang hinabol natin ito at saka pinana at ayun, sapul. Akala ko medyo daplis yung pagkatira natin dito sa tangiging ito pero gitnang gitna din naman pala at napakaganda ng pagkatama. Pero hinayaan ko lang yan mga kaspero na humila ng tali. Gawa ng baka mapitas dahil malakas yung paghatak ng king mac na ito. Kaya hinayaan ko na dahil mapapagod naman ito mga kaspero. Sa haba ba naman ng tali natin, talagang kumpiyansya tayo na hindi makakawala itong king mackerel mga kaspero. At ito yung pangatlong tangigi natin sa araw na to. Biyaya mga kaspero. Halos malalaki yung mga tangigi na nahuli natin ngayong araw.
Pangatlo.
Po na mga kaspero at nakita ko yung mga sardines na nandun sa baba. Parang may humahabol, ngunit nung tiningnan ko, eto lang pala yung humahabol, isang spotted, yellow spotted na trevally or kawayanon mga kaspero. Ayan oh. Hindi ko sana papanain, ngunit good size na kaya binanatan ko na mga kaspero dahil yung hunt ko talaga dito sa spot na to, yung mga tangigi. Pero isa na rin ito sa mga pelagic at good size na rin ito dahil umabot ito ng 3 kilo mga kaspero. Sulit yung dive natin ngayong araw. Nadagdagan yung huli natin at ito na yung pang 4, 5 na isda natin dahil yung una natin isang Maori sea perch, king mackerel, king mackerel, king mackerel at syempre itong kawayanon or yellow spotted trevally. At this time mga kaspero, nag-decide na kaming umuwi kaya nag-last drop na lang ako para tingnan yung spot na to dahil itong spot na to, dito maraming longnose emperor at saka mga labahita or mga rabbit fish. Ngunit yung nagpakita sa atin dito, surahan mga kaspero, kaya piliin natin yung mas malaki at tinira. Sapul naman mga kaspero. Sayang, medyo na late lang na kaunti. Double kill sana yon. Pero meron na tayong last fish of the day at umuwi na rin kami mga kaspero. Gawa ng hapon na rin at syempre makapagbenta pa tayo ng mga isda.
Lunos talaga ah.
Tagal na niyang inaabangan ah.
Ha?
Tagal na niyang inaabangan. <laughs> Ngayon pa na ano. Diyan si Jad Col.
Oh, arani oh, may ano ni, takoy.
Sila pre.
Bukon ng ano? Ng fish.
Nagawa mo makara to?
Uno.
Pagbilog
Arangan ni oh.
Kay Kevin ang isto.
Oh.
Atong na akong Maori ag atong spotted at tatlo.
Oh. Oh.
Muntik na nagparehas yung pana nyo ni kana. Lunglong ah. 300 lang.
Kinabukasan, binalikan ko yung spot kung saan ako nakakapana ng mga tanigue. Kaya let's go mga kaspero, sana makadali tayo.
At pagkababa ko nga at nakapag-warm up na tayo, pinuntahan ko kaagad yung spot at ito yung nagpakita, isang napakalaking tangigi. At nandito pa talaga siya sa ilalim mga kaspero, siguro nasa 22 or 21 meters na ito. At ayun, pinana natin, medyo napadaplis pa yung pagkatira natin sa tangigi dahil malakas yung agos at nagpahabol pa kaya tinira na natin. At hinayaan ko na mga kaspero na humila ng tali gawa ng daplis yung pagkatira natin. Buti na lang mahaba yung rail line natin. Ito yung kagandahan para pag naubos niya, pagod na siya mga kaspero, hindi na makapaglaban ng maayos. At nanghina na rin itong King Mac na ito mga kaspero, kaya big chance na nakuha natin itong pinamana natin sa araw na ito, isang malaking tangigi.
Kabano? Tangigi. Oh. Alright.
Talagang hindi ako binibigo sa spot na to. Ayan o, meron na namang nagpa-display na tangigi pagka-secured ko ng isa. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na habulin ito at tirahin mga kaspero. Tingnan nyo, nagpa-display pa talaga. Kaya ayun, sapul na naman mga kaspero. Pangalawang King Mac of the day natin. Napaka good size ng mga tangiging nahuhuli natin dito sa spot na to. Kaya the best talaga itong spot na to dahil hindi tayo binibigo ng mga tangigi o king mackerel kahit medyo may kalaliman, pero ayos lang dahil kayang-kaya naman natin itong spot na to. Kaya sa mga kaspero natin dyan, ingat tayo sa pagdadive. Alamin natin kung anong limit natin at hanggang doon lang tayo. Huwag tayong pasobra para iwas blackout mga kaspero. Tulad ng pag may makita tayong malaking isda at kapos na tayo, huwag na nating pilitin na habulin pa dahil Diyan tayo nagko-coast ng blackout. Kaya sa mga newbie na spearo, dive safe tayong lahat dyan. At eto, tangigi na naman mga kaspero. Ayan o, napakalaki nito. Kaya hahabulin na naman natin ito mga kaspero para meron na tayong pangatlong tangigi. Ayan o, nagpa-display na naman. Kaya tinira na natin. Ayun, tagos hanggang shooting line yung tangiging ito mga kaspero. Sapul talaga. At syempre, dahil nakatatlo na tayo ng tangigi sa araw na ito, pwede na tayong umuwi dahil hapon na rin. At pagod na rin dahil kakasalubong natin sa agos. Dahil pag hindi natin sinalubong yung agos, hindi rin tayo makakapana dahil yung mga bait nandun sa dulo ng bahura kung saan sila nagkukumpulan at nandun rin yung mga king mac. At ayan o, napakalaki yung last king mac na nahuli natin ngayong araw mga kaspero. Kaya maraming salamat sa walang sawang pag-support. See you on my next video mga kaspero. Dive safe po tayong lahat and God bless you all.